Anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod ka pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo.
Para sa unang-una, ngayon, magpakailanman, magpasawalang hanggan.
O Jesus ko, patawarin mo kami sa aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, dalhin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalo-lalo na walang nakaangalan. Ikalawang misteryo sa hapis, ang paghampas kay Jesus.
Sa umaga, may kasama niya ang mga disipulo, pakita nila, Maestro, doon tayo patutungo? Ang mga lilong Hudyo, do'y papatuloy tayo. Ani Jesus sa kanila, kayo ay huwag mangamba, kundi tutulungan sila magumulong na lahat na ang kanila.
Ay, okay na to.
Okay na to.
Mga 1 minute. Naka-video na yan.
Tatanggal mo yung ano, yung kutsara.
Sa Ay makot-makot at ninasa ng totoo. Ipapatay na si Kristo sa konsilyo ni Caifas. Doo'y nagpulong ang lahat, Pariseo at Eskribas. Kaya ilang usap, ipapatay ang Mesiyas. Ang mga usapang ito, niyang mga Pariseo, na matalastas ni Kristo, agad silang napatungo sa malapit sa disyerto, may nakakita sa bayan. At ang dalawang buwan sa iglesia dumaan, 10 apostoles naman ang inilag niya bilang yaong pagkakataon niya, di sa takot at pangamba, kundi pangingilan muna, palibhasa'y malayo pa. Ang oras ay talaga nang malapit ng totoo, Pasko ng mga Hudyo, dahil kay ni Jesu Cristo, ang pagtupad sa misteryo nitong pagsakop sa tao, inakit na kapataka ang
Ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkasala Nagkasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama, sapagkat
Muli po ay narausan namin ang pagninilay ng Banal na Pasyon. Panginoon, hinihiling po namin sa iyo, patuloy mo po kami bigyan ng kalakasan ng buhay. Kaming lahat na naririto, ang buong pamilya ng kapatid ko si Mercy Luna, kanyang mga anak, Panginoon po, ang mga kasamahan ko babasa. Patuloy mo po kami bigyan ng kalakasan. Nais po namin lagi maglilingkod sa iyo at sa aming kapwa. Panginoon, hindi mo po alam ang mga pangangailangan ng bawat isa sa amin. Kaya tunghayan mo po kami. Ilayo mo po kami sa mga mabibigat na pagsubok, mabibigat na karamdaman, at anumang mga kalamidad na darating. Ilayo mo po kami lahat, Panginoon, sa mga kapahamakan. At patuloy mo pong pagkalooban ng mga biyaya pang-araw-araw ng kanaming pangangailangan ang aming mga kasamahan, ang pamilya ng kapatid ko si Mercy, ang kanyang mga anak, ang mga manugang, mga apo, patuloy na bigyan ng kalakasan, makamit nila ang anumang mga pangarap nila sa mga darating na panahon. Panginoon, ang mga kaluluwa ng mga namayapa ng pamilya ng Luna, tinataas po namin sa iyo. Si Mercy Luna, si Maria Maniego Tomas, ganun din po si Pilimon, si Juan Luna, si Florencia, sa lahat-lahat po, Panginoon, ng buong pamilya ng Luna, sa kanyang apo Rina, na kinuha mo na. Nawa po, Panginoon, sila ay kasama niyo na, naipatawad niyo na ang kanilang mga kahinaan, at malasik nila ang buhay na walang hanggan. Kaming lahat na naririto, Panginoon, igawad mo ang iyong bendisyon ng pagpapala sa aming pag-uwi. Ingatan mo po kami, ilayo mo kami sa anumang disgrasya, ang aming mga tahanan, ang mga kasama namin sa pamilya. Ingatan mo din po sila, Panginoon, makauwi kami ng maluwalhati sa bawat tahanan namin. At ang lahat ng ito, Ama, samot dalangin namin sa iyo, sa pangalan ni Jesus, kaisa ng Espiritu Santo, nabubuhay, naghahari, magpasawalang hanggan. Salamat sa iyo.